Hello guys! Bale mag-aayos ako ngayon guys ng aking mga display. Kasi as you can see, hindi na siya kaaya-aya. Tela mahihirapan na yung mga chikiting ko dyan mamili kung ano yung gusto nilang bilhin. Kasi hindi na nga siya, parang hindi na siya kaaya-aya sa mata tingnan. So ngayon, kailangan ko na siyang maayos guys. I-retouch ko lang siya, yung mga nakalagay sa pads, ililipat ko siya sa sabitan. Tapos yung ito naman dito guys na part, ayan, medyo aayusin natin yan. Kahit yan lang yung meron dyan, kailangan pa natin yan ayusin. So ngayon, ayan nga, aayusin natin siya para mas magmukhang attractive ulit at mas mukhang siksik ulit kasi marami siyang blanco-blanco. Pati ito dito guys, tingnan nyo naman. Ayan, di na talaga siya kaaya-aya. Yan, gulo-gulo na siya, so hindi mo na maintindihan. So ganito siya guys sa labas. Ayan, so marami na din siyang mga kulang-kulang at yung sa taas, ay no, parang na siyang napabayaan na tindahan. <laughs> Ganyan yan guys kapag marami nang bawas yung mga display natin, nagkakaganyan, normal talaga yan. So dapat lang talaga na ma-maintain natin na well arranged siya. Kaya makeover ko na muna to guys and balikan ko kayo. And eto na nga siya guys, naayos na natin. So kung makikita nyo, ayan na lang talaga guys yung display ko kasi nga paubos na talaga sila. Pero at least ayan, nasiksik-siksik naman natin at hindi na sila hiwa-hiwalay. Eh kung mapapansin nyo guys, parang may bago, 'di ba? Pero no, yan pa din yan. Pinagpalit-palit ko lang siya para makita ng mga bata na parang nabago, parang may bago talaga sa mata nila. Pero yan lang, yan at yan lang din yun. So pinagpalit-palit ko lang, lalo na yung mga items na hindi na napapansin sa gilid ay inilipat ko dito medyo sa unahan para ayun, makita ng mga bata at mapansin din nila, mabili din kahit paano. Then, dito naman tayo sa loob. So, ganito naman yung itsura niya dito sa loob. Ayan. So, konti na lang talaga siya guys, 'di ba? Ayan o, wala nang laman dun sa taas. So, hinayaan ko na yun dun sa taas. Binaba ko na lahat ng paninda para, ayan, blanco lang sa taas para malinis lang. So, ayun na nga guys. Ayan, ayos na natin siya. Ayan. So, ito na yung after. Niretouch lang natin yan guys. So, yan pa din yan. <laughs> Pinagpalit-palit lang natin. Binaba ko lang yung nasa taas na. Ayan, para magdikit-dikit sila. Para walang blanco-blanco. Ayan. Ayan. So, ayan na lang talaga yung mga paninda ko. Konti na lang sila. So, para puno pa din sila tingnan. Ayan, inayos ko na. So, hindi siya kagaya kanina, di ba, no? Parang kalat-kalat na at parang hindi mo na maintindihan. <laughs> Hindi na makita yung iba. So, kada pagkakagano na yung paninda ko, guys, inaayos ko na siya. Ayan, nire-retouch ko lang. Tapos yung iba, tinatanggal ko sa pads. Tapos nilalagay ko na lang sa sabitan. Gaya ng mga ginawa ko dito. Yung mga pwedeng ilagay sa pads, ay sa sabitan, ayun. Pinagtatanggal ko na sa pads at nilipat ko na sila isa-isa. So, ito na nga lang yung paninda ko. Ayan. So, kung maalala nyo guys, before is mga nakaangat yan. Tapos, ayun siya, may iba pang nakalagay dyan. Ang iba, tinanggal ko na. Ilagay ko na sa sabitan. Eh, ang mga yan lang talaga ang hindi pwedeng galawin. So, pinagdikit ko lang sila para, ayun, kahit pa paano maganda pa din, maganda siya tingnan. So, ayan, ganyan lang yung ginawa ko, guys. Ayan, retouch lang. Then, dito sa baba, ayan, yung mga ibang mga nakapads. Ayan, gaya nitong brain rot, ayan, nilagay ko na siya sa sabitan. Ayan, gumawa lang ako guys ng DIY na pad. Ito yung karton. Ginupit ko. Tapos, dinouble-sided ko siya kasi hindi pwedeng butasan. So, ganyan ang ginagawa ko sa mga hindi pwedeng butasan. Kasi yan yung mga flashlight, yung keychain, tungtong sa heart, tapos itong mga, ayan, yung beanie. Yan, lahat yan. Pinaglalagay ko na sila sa sabitan. Tapos itong mabenta kong ano, diyan ko na lang nilagay. Tinanggal ko na siya dun sa may harap ng screen para maiba naman, iba naman yung makita nila. So, dito nga sa harap ng screen ay ito yung nilagay ko. Ang technique ko lang dyan ay pinagpalit-palit ko lang guys. Ito lang yung bago. Ito, ayan. Yan na yung bago. Nakapad yan. Nilagay ko dyan. Tsaka ko talaga siya nilagay sa pinakaunahan para may bago silang makita. So, iisipin nila bago yan. Pero hindi. Pinagpalit-palit ko lang yan. Tapos yung nandito sa taas guys, ayan oh, kalbo na siya. <laughs> Wala na siya. Hindi ko na nilagyan dyan para hindi madumi tingnan. Para malinis lang tingnan yung mga display ko. Ayan, ganyan yung ginagawa ko dyan guys. Para kaya-aya pa din siya. So, attractive pa din siya tingnan para sa mga customers. Lalo na pag meron tayong kakompetensya. At least, yung sa atin, maayos. Ayan, masarap mamili pagka ganyan ang pagkakadisplay ng mga paninda natin. Yung dito naman guys, ay wala na akong magagawa dyan. Kasi yan na lang talaga yung may di-display ko. Inayos ko lang siya. Yan, retouch ko lang din siya. Yan, pinagdikit-dikit ko na lang siya dyan. Yun, so sana maubos na yan para mapalitan na natin ng bago. So, ayun naman guys. Ayan lang yung papakita ko ngayon. Gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung ginagawa ko dito sa mga display ko kapag ka marami siyang bawas at hindi na, parang hindi na siya well arranged tingnan. So, nire-retouch ko lang siya. Tapos, ayan, gagawa ko lang ng paraan talaga para magmukhang siksik pa din tingnan ang ating displayhan. Pero na lang dito guys ha, sa wala na talaga tayong mai-display. Ayan, pero at least wala siyang, hindi siya blanco-blanco. So, ganyan dapat ang pagkaka-display sa bawat mga products na nakalagay dito sa ating displayhan. Tapos ito guys, oh, dinisplay ko na to dito. Para, may narinig na kasi akong puputukan eh. So, display ko na to siya para lang, ano, reminder sa mga customer na nagbebenta na ulit ako ng mga ganito and pwede na silang bumili kasi ber months na nga. So, magsisimula na naman ng mga putukan. So, ayan. Dahil meron pa ako ditong, ayan, marami pa akong ganyan guys. So, kailangan mabenta yan. Kaya para mabenta, flex natin tong ating mga Ring caps na pangbala sa mga paputok. O pwedeng baril at saka yung rocket na tinatawag nila. So, ayan. That's it for today's video. So, abangan nyo guys ang next video ko at ayan, mas maganda nang mag-shoot ng mga tubo nila pagka ganyan na well arranged na. Inuna ko lang muna tong video na to. Yung niretouch ko muna. And then next video ko upload siguro is yung, ayun na, share ko naman yung mga tubo nitong mga laruan ko. So, yun na guys. Thank you so much for watching.